Bawat sulok ng mundo ay may mga estrukturang nagtatago ng misteryo. Mga batong kasing bigat ng bundok, pinutol na parang ginamitan ng laser, itinayo ng may perpektong sukat na kahit modernong makina ay hirap gawin. Pero paanong nagawa ito ng mga taong walang kuryente, walang bakal, at walang makina? Sila ba'y mga henyo ng sinaunang panahon o may mga nilalang mula sa kalawakan ang nagturo sa kanila ng teknolohiya hindi dapat alam ng tao? Ito ang Tuklas Alien Saga, ang sinaunang teknolohiya. Umpisahan natin sa Egypt. Ang Great Pyramid of Giza ay nakahanay ng eksakto sa mga bituin ng Orion's Belt. Ang mga bato nito ay tumitimbang ng mahigit walumpung tonelada bawat isa. Ngunit walang makapagpaliwanag kung paano ito inangat at inilagay ng may perpektong alignment. May isang teoryang matagal nang pinag-uusapan sa mundo ng mga misteryo. Ang Ancient Astronaut Theory. Ayon dito, matagal nang bumisita sa Earth ang mga nilalang mula sa ibang planeta at sila raw ang tumulong sa mga sinaunang sibilisasyon sa paglikha ng mga kamanghamanghang estruktura katulad ng pyramid. Sinasabing ginamit ng mga dayuhan ang kanilang makabagong teknolohiya upang ituro sa tao ang enerhiya, agrikultura, at maging ang sining. Para sa mga taga-suporta ng teoryang ito, imposibleng maipatayo ng sinaunang tao ang ganitong estruktura ng walang tulong mula sa labas ng ating mundo. Ngunit sa kabila ng kasikatan ng ideyang ito, wala pa ring matibay na ebidensyang siyentipiko na nagpapatunay na totoong nangyari ito. Gayunpaman, nananatiling isang palaisipan, isang tanong na patuloy na umaakit sa imahinasyon ng marami.
Totoo nga bang may mga nilalang mula sa kalawakan na siyang nagturo sa atin noon pa man? Isang tanong na patuloy na umaakit sa imahinasyon ng marami. Sa South America, makikita natin ang Nazca Lines. Malalaking guhit ng lupa na bumubuo ng imahe ng ibon, unggoy, at mga nilalang na tila makikita lamang mula sa himpapawid. Sino ang kanilang pinapakitaan at bakit kailangang makita ito mula sa itaas kung wala naman silang kakayahang lumipad noong mga panahong ito? Sa Lebanon, ang Baalbek Temple ay may mga batong tinatayang mahigit sa isang libong tonelada ang bigat, kung saan kahit ang modernong crane ngayon ay mahihirapan itong buhatin. Kaya ang tanong, paano nagawa ito ng mga sinaunang tao? May naniniwala na ang sibilisasyong ito ay hindi basta primitive. Noon daw ay mayroong tinatawag na advanced technology, isang karunungan galing mula sa teachers from the sky. Meron daw mga energy devices kung saan ito ay gumagamit ng vibration at frequency para gumana. Mga crystal generators na kayang mag-imbak ng enerhiya at mga anti-gravity machine na kayang magpaangat ng kahit gaano kabigat na mga bato. Kung totoo ito, ibig sabihin ba'y may koneksyon ang mga pyramid sa Egypt, ang mga templo sa Mexico at mga bundok ng Asia sa isang global energy grid na iniwan ng mga dayuhan? Kung titignan natin ang mapa ng mundo, ang mga pangunahing pyramid at templo ay nakahanay sa mga bituin, lalo na sa Orion, Sirius at Pleiades. Ito ang parehong konstelasyon na nabanggit ng mga sinaunang kultura bilang tahanan ng mga Diyos. Bakit pare-parehong alam ng mga sinaunang sibilisasyon ang impormasyon na ito kung noong mga panahong ito ay wala pang telescope o modernong siyensya? Coincidence ba ito o sinadya nilang ituro sa atin kung saan sila nagmula? Ayon sa mga ancient astronaut theories, may mga nilalang mula sa kalawakan na minsang bumisita sa Earth, nagbigay ng kaalaman at tumulong bumuo ng sibilisasyon.
Marahil ang ating mga ninuno ay sinadya itong kalimutan o hindi kaya'y itinatago lang ng ilan sa atin ang katotohanan. Ngayon, sa bawat bagong tuklas mula sa mga lumang artifact na may kakaibang metal composition hanggang sa mga blueprint na tila nagpapakita ng advanced energy patterns, mas lalo lumalalim ang tanong. Baka ang ating modernong teknolohiya ay hindi na talaga bago, kundi muling pagtuklas ng sinaunang karunungan na matagal nang nawala. At kung ang mga guro mula sa langit ay bumalik noon, posible bang bumalik na sila muli ngayon? At nasa paligid lamang, ang kasaysayan ay hindi lang nakaraan. Isa itong mensaheng iniwan para sa hinaharap at marahil ang tunay na tanong ay hindi kung may dayuhan ba noon, kung hindi, bakit sila bumalik? Hanggang sa susunod, magkita-kita tayo ulit, mga katuklas. Susunod sa tuklas, ang mga senyales mula sa langit, ang pagbabalik ng mga sinaunang nilalang.